TV News Express.
Samantala, sa probinsya ng Rizal, isang babae ang dinakip ng mga ahente ng National Bureau of Investigation o NBI Laguna District Office at NBI Rizal District Office sa reklamo ng kinatawan ng isang kumpanya sa Taytay, Rizal batay sa ulat noong isang araw. Kinilala ni NBI Director Judge Jaime Santiago ang sospek na si alias April na sinampahan ng reklamong paglabag sa Article 40 kaugnay ng Article 23 Republic Act 7394 o mas kilala bilang Consumer Act of the Philippines noong Oktubre 10. Ikinasa ang operasyon matapos idulog ng kinatawan ng isang kumpanya ang sinasabing mga expired o adulterated na produkto na ibinebenta sa tindahan at may mga nakaimbak sa bodega sa Taytay, Rizal. Nang magpositibo ang surveillance at test buy operation, isinagawa ang pagsalakay noong Oktubre 10 gamit ang search warrant laban sa warehouse sa Barangay Dolores, Taytay, Rizal. Tinungo rin ang isang tindahan kung saan dinakip si April, may-ari ng bodega at tindahan, sa aktong pagbebenta ng expired na mga produkto.
TV News Express.